Hello guys, for today's mini vlog ay samahan nyo kaming mamili ng aming paninda. Ito nga pala, nahinto kami dito sa gilid ng kalsada kasi nawala ng gas tong tricycle namin. So, tinulak ng asawa ko na lang to dahil naubos kami ng gas at nagpagas na kami sa gasolinahan. At pagkatapos nun ay dumiretso ang asawa ko at mga anak ko dito sa playground. Naglaro muna sila habang namimili ako. So yan, nag-enjoy yung mga batang makulit kasi matagal na nilang nire-request ang magpunta ng playground, maglaro daw sila. So pagkatapos kong mamili ng paninda ko ay ito na, nakisali na rin ako, makipaglaro din ako. So ayan, balik ng kabataan, char. At ito nga, sige, laro lang sila ng laro kahit ang init-init. Sinabi namin uwi na kami, ayaw pa rin nila, so pinagbigyan pa rin namin ang kanilang munting kasiyahan. Masaya ako at sa simpleng ganito lang, nasasamahan namin sila magpunta ng playground ay sobrang saya na nila. Sana Lord, huwag niyo pong pababayaan ang aking mga anak. So ayan, saglit lang kami. At ito na nga, ang aking napamili ay 700 plus lang ito, ay ganyan nakakonti yan. Dati ay napakarami na yan. Bumibili nga pala yung mag-ama ko ng palamig. So ito, pagkatapos nilang mamili ay pauwi na rin kami. At ito, tignan nyo ang kagandahan ng aming probinsya. At pagkatapos na namin ay nakarating na kami. So pagdating namin, display agad tayo. Kasama ko ang aking mga anak na makukulit. Ayan. At yung bunso ko napakakulit, akyat baba, akyat baba sa upuan. So kaya tinumba ko muna at ito, dinisplay ko yung mga pinamili ko. So konti lang ito, pero pasalamat ako sa Diyos ay nakapagbili ulit ako ng panibagong mga stock ng aking paninda. So Lord, sana po dumami pa po ang laman ng tindahan ko. Huwag niyo po kami pababayaan. So yan, may bumili, pinagbentahan ko muna. At pagkatapos ko dyan ay makikita nyo ang aming tindahan kung may nagbago ba. At ito na ang aming tindahan, nadagdagan ng kahit konti lang ay okay lang yan. At maganda naman sa mata na merong konting nadagdagan at
Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil hindi niya kami pinapabayaan. At ito nga, salamat talaga. Ito nga pala yung mga anak kong makukulit. At yung bunso ko may naabot na jelly is itinaas ko na nga. Thank you for watching!